So yun na nga mga kabubog, ano, bablog na naman tayo. At ang ibablog natin ngayon ay para ito doon sa mga kuan, uh, gustong pasukin ng negosyong junkshop o gustong pumasok sa junkshop, ano. So kaya ko gagawin ng vlog na ito ay para takutin kayo na uh, wag na kayong pumasok sa junkshop, wag na kayong magtrabaho sa junkshop, wag na kayong magnegosyo ng negosyong junkshop. Dahil talagang napakahirap, ano, mga kabubog. At mm, uh, binababalaan ko na kayo. Gawa ng ang daming gustong mag junkshop eh. Daming gusto, kaya lang walang alam. Ano, eh ang daming nagpapaturo sa akin. Ngayon, binabalabalahan ko kayo na wag na kayong pumasok sa negosyong junkshop dahil mahihirapan lang kayo. Dahil talagang napakahirap, ano. Buhat ng buhat, no. Ngayon nga lang araw mga kabubog ay nakatatlong deliver ako, ano. At mm, nakatatlong deliver na ng bubog. Magpapakarga pa ako ng M P tsaka ketchup, no. Dahil tambak na. So dito sa kabila, tambak na ang ating pandeliver na M P at ketchup. So tambak na ang pang-deliver natin, ano. Ngayon, papakargahan ko na ngayon. In-extra ko yung aking mga kapatid at bayaw para ikarga, ano. Dahil kami nitong aking kuan, pahinante ay nakatatlong deliver na, ano, ng bubog, ano. Kaya talagang ang hirap nga mga kabubog, ano. Isipin mo tatlong deliver, tingnan niyo. Pakita ko sa inyo yung resibo unang deliver namin. Unang deliver namin two four ninety. Ayan, oh. Tingnan niyo yung petsa, four five twenty-four. Para maniwala kayo. four five twenty-four two five. Ayan. Ito yung pangatlong resibo. four five twenty-four two seven fifty ba yan? Oh. So, tatlong deliver, ano. So, kulang-kulang walong tinulada mga kabubog na i-deliver namin bubog ngayon araw. Talagang bubog na bugbog kami. Napakahirap talaga. Kaya kung ako sa inyo, wag na wag nyo nang papasukin. Magkano lang ang tinubo ko doon mga kabubog? Magkano lang? Sabihin na natin piso per kilo. Magkano lang yon? Oh. Eh, tatlong biyahe kami, pabalik-balik kami. Kaya kung ako sa inyo, huwag niyong pangarapin ang gantong negosyo. Napakahirap. Isipin nyo, natusok ako sa hita. Siguro mga five inches. Duguan-duguan ako. Natusok ako, may nakausling bubog. Tapos yung mga daliri ko, sugat-sugat. Ang hirap ng gantong negosyo. Tapos yan, gabi na, magkakarga pa kami. Oh. Minsan, agang-aga pa, umaalis na kami. Minsan, ginagabi na. So, gustuhin nyo bang ganitong trabaho? Laging madumi, laging pagod. Gugustuhin nyo bang ganitong trabaho?
Gugustuhin nyo ba ang ganitong trabaho na nahihirapan kayo, nasusugatan kayo, duguan kayo, na, nasusugatan ng mga kamay nyo, napupuyat kayo? So huwag nyo nang pangarapin mga kabubog, no? Kayo binababalahan ko na. Ngayon, kung kayo mapilit, babahala kayo. Eh kayo, binabalahan ko na eh. Oh, huwag nyo nang pasukin ng ganitong negosyo. Diba? Kung dati, nagbablog ako para uh, magturo, magturo. Ngayon, nagbablog ako para magbabala. Kasi naranasan ko na eh. Sobrang hirap eh. Oh, kaya binababalahan ko na kayo. Baka mamaya sumbatan nyo ako. Silaw na silaw kayo. Eh, ang dami dyan, nagbablog. May limang libo ka lang. Pwede ka nang magtayo ng junkshop. May limang libo ka lang. Pwede ka nang magsimula ng junkshop. Huwag kayong maniniwala doon. Hindi totoo yun. Mahihirapan kayo ng husto. Mapupuyat kayo. Mapapagod kayo. Huwag daw kayo maniniwala doon sa mga vlog na yun. No. Kulang pa sa karanasan yun. Ganon. Kahit pa sabihin nila sampung taon na silang nagkukuhan, nag-junk shop. Huwag, huwag kayong maniniwala doon. May limang libo ka lang. May timbangan ko lang. Pwede ka nang magsimula. Pwede ka nga magsimula pero magiging kawawa ka lang. Magiging kawawa ka lang. Mahihirapan ka lang. Huwag. Huwag mo nang subukan pasukin. Ano? Huwag mo nang subukan magtrabaho sa junkshop. At talagang napakahirap. Tingnan mo ito. Ito. Babaeng tao. Oh. Ang trabaho pang lalaki, nagkakamada ng bote. Magkano lang ang bayad ko sa kanya niyan? Limang piso isang sako. Oh. Di ba? Magkano lang kikitain niya ngayon? Makawala pang isang libo. Oh. Kaya napakahirap ng trabahong yan. Isipin mo, binubuhat niya yan. Oh. Binubuhat niya. Sobrang hirap. Huwag niyo na pasukin mga kabubog. Ayan, siya lahat ng nagkamada niyan. Oh. Pati yun. Huwag niyo na pasukin ang pagnenegosyo ng junkshop. Sobrang hirap. Mahihirapan lang kayo. Binababalaan ko na kayo mga kabubog. Ano? So sana maintindihan nyo ang aking kuwang. Kasi dati nagbablog ako, tinuturuan ko kayo. Ngayon, binababalahan ko na kayo. Huwag nyo nang pasukin. At tunay na napakahirap. So yun lang muna mga kabubog for today's video.